Totoo nga ba ang sumpa sa Bangued, Abra? Marami ang dito'y naniniwala dahil na rin sa kakaibang itsura ng magkakapatid na sina Aida, Guadela at Alejandra.
Dito sa Barangay San Antonio sa Bangued, Abra, biyaya para sa mga residente ang pagkakaroon ng anak na babae. Pero para sa yumaong asawa ni Aling Maria na si Mang Siriaco, imbes na itago, hiniling na lang daw niyang magkaroon sana ng mga anak na babae na hindi ligawin ang itsura.
Pag nagkanak ko ng babae, gusto ko pangit para hindi liligawan ng malalaki asawahin.
Sa dalawang magkakasunod na taon, biniyayaan nga sila ng tatlong supling. Normal daw na iniluwal ni Aling Maria ang kanyang mga anak. Ngunit habang lumalaki ang mga ito, may napansin siyang kakaiba. Pahaba ang kanilang mga mukha. Umusli rin at medyo umumbok ang kanilang dibdib at puwitan. Parang korteng letrang S ang kanilang katawan kapag nakatayo. Baluktot din ang kanilang mga daliri, pati ang kanilang mga paa. Maliliit din sila para sa kanilang edad. Ang magkakapatid na sina Aida, Delia at Alejandra, 59, 57 at 55 anyos. Ang binansagang Tres Marias ng Abra. Dahil sa kanilang kakaibang anyo, may ilan silang mga kapitbahay na nagsabing baka raw may kakaibang pinaglihian ang kanilang ina. Pero ayon kay Aling Maria, wala naman daw nung ipinagbubuntis niya ang tatlo.
Kala ko noon nung hindi na sila makalakad, pero yung kakapitbahay na ihipag ko ito. Kanayon nga may naala ko ani di nga palpalakad so nakaadal da nga nagna.
Bawat isa sa Tres Marias, may kanya-kanyang katangian. Si Aida, medyo suplada at tahimik. Si Delia naman, masunurin at mahilig kumanta.
Ang pinakabata naman na si Alejandra, masayahin.
Ano ti kapintasan kanya yung mother?
Siak ti kapintasan kanyada, sir.
Apay kami?
Napapagitna sa limang magkakapatid ang Tres Marias. Ang panganay at bunso sa magkakapatid, normal naman. Dahil sa hindi ordinaryong itsura ng tatlo, naging tampulan sila ng tukso, dahilan para hindi natapos ni Aida ang grade 1, habang sina Delia at Alejandra naman, hindi na tumuntong pa sa eskwela.
Umiiyak na umuwi siya. Sabi raw yung mestra niya, uyawon na. Pati yung mga bata nga kakuan nila, ni ano sila.
Uy-uyawan da mo. Nga pato. Bali nga pagtugawan ti buhok na.
Simula noon, nanalagi na lang sa bahay ang tatlo, katulong ng kanilang ina sa mga gawaing bahay.
Pagyamyaman nak anak ta matulungan da. Nga kuha lalo no agkaro ti ulaw-ulaw ko na nga makabalin nga trabaho nga sudan.
Ngunit dahil na rin sa kanilang edad, katulad ng kanilang ina, mabilis silang mapagod. Kaya para mapagtuunan ng pansin ang kanilang kondisyon, toka-toka ang ilan nilang kamag-anak sa pag-aalaga sa Tres Marias.
Kaya makasyanak kaniada, ma'am, ta kasdiay da ma'am, ta mo makabirok ti kua, ti pagbiag da. No siak, ma'am, ket dala kurkurang na mga matulungak ta kua mo da mo pamilyak, dakkel pay mo ti pamilyak.
Lalo tan diak mo pan makategtegeden ti kanemin. Kakaasi kami, kakasi da anak. Ta diak mo makapan makategged ti adayon kada mabalin unay ti kapudotan na. Madi met ti bagikon, makakita met.
Para malaman ang kanilang kondisyon, nito lamang Miyerkules, ikinonsulta namin sila kay Dr. Rolex Gonzalez, isang orthopedic surgeon.
Kaano nga napansin nga nagbalinda nga kastoy?
Si kwamutan do pili dumadakkel
Mga 2 years, 3 years. Yeah. So ang problema sa kanya, yung maliit yung stature niya, some kind of dwarfism. Tapos yung dito, tignan. Masyadong accentuated yung lumbar spine niya, nakaganon siya.
Inirekomenda ni Dr. Gonzalez na ipa-x-ray sila para malinaw na makita ang kanilang buto.
Yan. Ipukaw ko, umangis ka.
Pare-pareho silang may deformities sa joint ng hand. May subluxation dun sa joint ng hands. Pareho sila magkakapatid.
Matapos ang mga test sa pagsisiyasat ni Dr. Gonzales, maaring hypochondroplasia ang kondisyon daw ng Tres Marias. Isa itong uri ng dwarfism kung saan nagkakaroon ng problema sa development o formation ng buto. Kadalasan din daw, mga braso at binti ang naapektuhan ng sakit na ito.
Ito ay isang uri ng sakit na namamana usually. Ang karakteristik niya, siyempre, foremost, hindi sila lumalaki. Dwarfism. Tapos makita natin yung mga deformities, nakaumbok yung feet nila. Yung mga iba, yung mga rhizomelic shortening ng limb.
Karaniwan daw itong namamana at ayon sa pag-aaral, isa sa bawat 40,000 individual may ganitong kondisyon.
Nagmamanifest lang yung karakteristik at 2 to 6 years of age.
Ayon pa kay Dr. Gonzales, bagamat wala pang natutuklasang gamot o therapy para sa sakit o kondisyon na ito, maaari namang mamuhay ng normal ang mga katulad nila.
Yung mga patient with hypochondroplasia, meron silang normal IQ. Pwede silang mabuhay na normal, pwede silang mag-aral, pwede silang magtrabaho, except for the short stature tsaka yung mga involved deformities. Pwede silang mag-asawa, pwede silang magkapamilya.
Likas na meron sa ating binigyan ng kakaibang kondisyon o sakit, katulad ng mga Tres Marias. Pero hindi sila dapat kutyain o tuksuhin. Dapat unawain kung bakit sila humantong sa ganito. Dahil sa totoo lang, bawat isa naman sa atin, meron ding kakaibang katangian.